Nag-collapse. Doon nakapwesto yung crane. Buti natanggal. Ayun. Ano, ano, bigatin. Oh. Nag-collapse din. Sobrang lakas ng ulan. Collapse. Oh, pala muna. Kumuha pa ng pala. Ng tropa. Yan, babaklasin niya, no. At yun. Abutment na yun. Kaso lang, nag-collapse din. Oh. Butas. Sobrang laki. Ah, lang, hindi. Sobrang lakas ng tubig. Lakas ng ulan. Baha. Yan. Yan, dyan dapat makapwesto eh. Ito lang, paano gagalawin? Putik yan. Yan ang babaklasin. Casing. Casing. Baklas yan. For the meantime, magpala. Kasi yung bandang kaliwa, lubog. Sa bahay. Lubog. Sa putik pala. Oh. Diba? Yan ang mga ganap ngayong umaga. Ano, nag-collapse. Oh, tuwang-wang. Lambot na lupa. Ha? Ano? Ah, unsafe yan, hindi pwede. Dito lang tayo sa trabaho natin. Thank you. Bye-bye.